Bakit ko kailangang i-check ang aking blood sugar? Ang blood glucose o blood sugar ay ang dami ng asukal sa iyong dugo. Ito ay nanggagaling sa mga kinakain at iniinom mo. Naglalabas din ang iyong katawan ng nakaimbak na asukal mula sa atay at mga kalamnan para magamit sa mga pang-araw-araw na gawain. Ang glucose ang pangunahing pinanggagalingan ng lakas ng katawan, ibig sabihin ang buong katawan kabilang ang utak, kailangan ng glucose upang makapagtrabaho at gumana ng maayos. Pero kapag sobra o kulang ang asukal sa dugo, hindi ito mabuti at maaaring makasama sa iyong katawan. Pwede mong i-check ang iyong blood sugar level sa bahay o eskwelahan gamit ang blood glucose meter. Ito'y maliit na makina na sumusukat ng blood glucose level sa pamamagitan ng pagpatak ng iyong dugo upang makita ang resulta sa screen. Kadalasan kailangan mong sukatin ang iyong blood sugar level bago kumain ng almusal, bago magtanghalian, bago maghapunan, at bago matulog. Ang regular na pag-check ng blood sugar level araw-araw ang pinakamainam na paraan para maiwasan ang mga komplikasyon ng diabetes kasama ang tamang balanse ng pagkain, pagiging aktibo, at ang insulin na ginagamit. Pakinggan at intindihin ang mga sinasabi ng doktor. Kung susundan mo ang mga payo at reseta ng doktor, magiging eksperto ka sa sarili mong katawan at malalaman mo kapag may pagbabago sa iyong katawan.